Halika't muli natin tuklasin ang Araling Panlipunan four, Week one. Napakaraming bansa sa mundo at isa na nga ang Pilipinas sa maituturing na isang bansa. Pag-aaralan natin ngayon at obserbahan ano nga ba ang bansang Pilipinas? Ano nga ba ang elemento ng pagkabansa? Ang Pilipinas ba'y matuturing mo na isang bansa batay sa mga elemento nito? Ang bansa ay isang lugar na may naninirahang mga tao na may pag- magkakatulad na kulturang pinanggalingan, kung kaya makikita ang isa o pari-parehong wika, pamana, relihiyon at lahi. Ang lugar ay maituturing na bansa kapag mayroon itong apat na elemento upang kilalanin itong bansa o estado. Ang apat na elemento na ito ay ang tao, teritoryo, pamahalaan at ganap na kalayaan. Ay subukan mong sagutin kung ito ay tama ang ipinapahayag ng pahayag ng pangungusap at mali naman kung hindi. Una, may mga mamamayang naninirahan sa bansa. Pangalawa, pinamamahalaan ng iba pang mga bansa. Pangatlo, binubuo ng tao, pamahalaan at teritoryo lamang. Pang-apat, may sariling pamahalaan na kinikilala at sinusunod ng mga mamamayan. At panglima, may sariling teritoryo na, tin- na tumutukoy sa lupain at katubigan, kasama ng himpapawid at kalawakan sa itaas nito. Sana meron kayong natutunan ngayong araw dito sa aking video at sana ay muli niyo kong samahan sa mga susunod kong pagkakataon ng aking pag-upload.